Joma, dugong buhay na ba?
Oo, ayan o.
Si Victor. Ay! Ang gwapo, Sabel. Tingnan mo. Tingnan mo, dali. Ang gwapo. Ang gwapo niya.
Ano ka ba, Doris?
Huy! Parang hindi ka nagluluksa sa pag-uwi ni Elmer. Is, Sabel naman, nagluluksa rin naman ako. Kaya lang, sino ba namang hindi mag magluluksa?
Ah, miss, magpapaliwanag ako.
Ano ka ba, Doris? Hoy! To... Ay! Ah! Doris! Sabihin mo sa akin, sino yan? Sino yan? Sabihin mo, dali!
Si Victor nga!
Ah, naku, ang pogi!
At ang kisig!
Kayo manggi, matipuno, lalaking lalaki.
At ang bangbango.
Nakakabuhay ng diwa.
Ah, nakakakulo ng dugo. <laughs> Dugong buhay na buhay!
Dugong buhay na buhay! Naku, Doris.
Oh. Oh. Ah.
Ay, oo nga.
Oo, nakita mo na ang mga moves.
Grabe.
Ay, ay, ay. Diyos ko.